57 lang.
Magkano po?
Ay, yung XCS po, ano, full tank. So today ay pupunta tayo ng Tagaytay via Calamba Tagaytay Road. Tingnan natin kung kaya ba ng scooter. Kung hindi, ano, sa Santa Rosa tayo iikot. So let's go. Ang dami na dumadaan dito eh, pero tingnan natin ha. Kasi napuntahan namin yung tulay, ginagawa pa. Ay, yung tulay mismo tapos na, pero yung ibang parts doon ng kalsada ginagawa pa. So we'll see. Kaya ba ng scooter, kung kaya ng Fazzio, ano. May kasama ako OBR, puno yung bag, tapos merong bag sa harap. So medyo mabigat tayo, pero kaya yan. Yung? Ay, ano yan? Ano yung bagong kalsada? Ito na ang umpisa.
Oh, may excavator. Bumaba kaya mga.
Huwag na.
Ayun yung pataas. Yun lang ba yung pataas ma'am? Wait.
Yan, ang ginagawa.
Lakarin mo.
Nila-landslide kasi ito dito. So siguro pinapasolid nila yan dyan. Feeling ko madami nang dumadaan dito. Yan, yung mga tumatambay na.
Ano yung mga motor?
Ay, mga pang off-road.
Ilan ang mukha?
Yan, raider yan, no?
Sa one. Baba kaya mo na.
Hindi yan, kaya yan, man. Buti ano, hindi ako putik. Ang dami-dami natin kasabay. So, dinadaanan na nga to, no?
Ha? Ay, sabi mo papa. Pag Ano ba?
Ayun, may simento na. Mabato. Oh, Calamba pa pala to eh.
Pero may cement. <laughs>
Barangay Mabato, Calamba City. Pero sementado siya. Okay na? So, start na tayo ulit. Ah, JNT yan. Doon taas. Hindi siguro kita ano, pero ang tarik nito.
Kailangan ko tayo.
Ano? Ba't ako ng kalsada to?
Take the next left.
Kaya na bro. Grabe ang taas nun.
Taas pa ito kaysa dun sa ano.
Kakatakot naman yun.
<laughs> Taas pa ito kaysa dun sa dinala niya.
Ako dun.
Ah?
Blue. Ang taas nun.
<laughs> Natakot ako. Di ba, nanginginig na.
Ako, syempre.
Ginusto mo to, sinabi na kasi tayo, doon na tayo sa malapit eh.
Kapit ka. Ayun nga. Ang ganda yun.
Mukhang isa tayo.
Welcome sa Tambayan. Uy, ano yun oh?
Aray, sumakay na tayo.
Seryoso? Tambayan ni Consi. Ay, may mga campsite pala dito. Mag-camping tayo dyan.
Anong
Ay, ano nangyari? Ba't nag...
wow.
Ay, ang ganda naman dyan.
Alam mo na lang.
Ano yun? Yung parang Highlands?
Madami walang paliko-liko dito. Pero kaya naman. Ah, siguro mga poste to dati. Dito tayo? Ay, kasi parang
Tingnan mo ang view. Saan na yung daan? Hindi dito?
Doon. Ayan na, yung paakyat oh. Yung People's Park. Di ba?
Wow.
Ayan, guys, kayang-kaya, kayang-kaya ng motor. Punta na kayo dito. Kayang-kaya, pero eh, basta, tingnan nyo na lang.
Hindi ko siya.
May kinabahan lang kami ng area. Napakaganda talaga dito.
Wow, dito tayo.
Ha? Wow, ang ganda.
Saan ba yung Taal?
Yan ata.
Mas kita mo yata dyan sa'yo eh. Wala.
Grabe, ang ganda. Ang ganda dito, guys.